Direktor ng The Alibi na si Direk Jojo, inamin na isang araw hindi nag-usap si Paulo at Kim Chiu dahil sa ikinakalat ni Janine sa naging interview nito. Alam kasi ng lahat na walang namagitan sa dalawa noon at ramdam naman ng lahat din na never nagsinungaling si Pao. Sadyang nakakuha lang ng tiyempo si Janine para manggulo. Ginamit ang past love team nila. Lubos naman nabahala ang Team Alibi dahil nagkaroon ng tampuhan ang KimPau. Lumalabas kasi na nagsisinungaling si Paulo. Ang dami tuloy nagagalit kay Janine. Ayon sa mga komento, "Sana masaya ka sa ginawa mo, girl. Naninira ka ng love team. Naapektuhan ang taping sa Cebu dahil sa'yo. Kung ano-ano ang inilalabas mo na walang katotohanan. Kaya ang ending, si Kim Chiu ang hindi makakonsentrate sa work niya. Marami nang iniisip ang KimPau. Dumagdag ka pa." Every time talaga na may bagong project, ganito ang nangyayari. Panay labas ng mga kasiraan, sinasabotahe ang proyekto. Nangyari na ito sa first movie ng KimPau. Kung tutuusin, blockbuster na sana kung hindi ginawa ng issue si Kimi. Kapit lang kayo, hindi magwawagi ang mga taong gusto kayong pabagsakin. Stay humble lang at focus sa work. Ilan lang yan sa mga komento. Ano sa inyo rito sa panibagong update na naman? Maging kayo ba mga supporters ay lubos din na nababahala sa mga samot-saring ikinakalat ni Janine patungkol sa KimPau?